Hi guys, good morning. Ngayon tayo ay magluluto ng adobo. Puso ng manok. Simple lang naman ang proseso. I-enjoy mo lang ang pagluluto para sa marapang luto mo. Yan ako. Ito na ko ng patatas. Ang patatas ang buhay mo ang pagpasigla sa puso mo. Simple daw para sa luto mo. Kapag natikman mo, pati pangalan ng mahal mo, malilimutan mo. I ingatan ako talaga ang pag -iiwan. Katulad ng pag-iingat ko ka sa kanya. Try mo din ingatan ng mahal mo. Malay mo, hindi ka naiwan. Katulad ni Katniel. Ay hindi na umabot ng 12 years. Sayang naman. Katulad ng ulam na nasayang. Ay hindi na ubos. Dahil sa broken ang nagduto. Kaya try mo na magluto. Ang may saya at enjoy. Para happy ang buhay mo pero guys share ko lang pag masakit ang dyan mo at walang laman higat masakit at gutom ka kaya kapag ulo din ang sumakit sa iyo malay mo wala laman ang ulo mo joke lang at isunod naman natin ang sibuyas na nagpapaluwa sa karamihan tinalo pa ang break up isunod naman natin ang bawang pampalasa sa ulam pag may bawang ulam mo, panigurado, i mo ang luto mo. Kung ayaw mo nang magluto, bumili ka na lang ng lutong ulam nyo. At dito sa part na to, nagkamali ang hiwa ko. Ah. Masakit. Right. Jokulang, just for love. <laughs> Sorry na jokulang, kailangan din natin minsan ng konting biro. <laughs> Yan you oh, know, jokulang. Okay, try na tayong jokyang pag luto. Ito na, nah i- tayong. lang para sa mga mo sa mo. At imbekos imbekos mo na yan. Tan tatan tatan tan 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 mo tan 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 joke lang para hindi masunog ang luto mo. mix mix muna. Now, wait muna. Dun tayo sa exciting part. may na ulit. Well, bye. At ito na guys. Tapos na. Kunti na lang. At hangun ka na. Dok. Mmm, sarap. Yummy. Pusok. Diba? Diba? Ganyan lang kasi yung play. Pagluluto. Thousand years later. Thousand years later. Oh my God! Wow! Titikman na natin guys. Kasok-kasok pa yan. Iba masarap. Tingin pa lang. Yan no oh. Hmm. Tas dengan robo. Good. Sarap. Hey guys. Kain na muna kami. Bye bye. Selamat.